Good morning mga kamister ko. Update tayo dito mga kamister sa ano, sa gawa namin. Ayan na po yung ano, uh, bubusan yung siding mamaya. Tapos ito, padagdag tayo dito ng ano, haba ulit. So ngayon ang pinapagawa po natin sa bako ay stockpile muna ng mga lupa para mamaya pagdating ng mga dump truck ay loading na lang. So ganun po yan siya kalalim mga kamister ko. Ayan, so ayan kami panukat namin. Alright, so ayan yung mga ganap dito mga kamister sa site namin. Ayan, nabuhusan na yung slab oh. Ayan. Kaunti lang yung ano, yung tubig kasi nag nag-pump sila kahapon. So hibas talaga. So ngayon, padugtong na tayo ng haba kasi babakala rin to mamaya para may sabay na rin ng buhos sa ano, sa siding na ginagawa dito. Ayan mga kamister, nakapagdagdag ulit tayo ng bakal, ano, ando sa dulo. Ayan, dalawang dugtong yan. Ayan, yan yung mukha niya ngayon kasi ito bubuhusan tong ano, yung siding mamaya. Saka ito.